Umpisa pa lang matinding banata ng harapan ng ating peloton. Ang tuloy na kaagad at John Paul Morales lumabas siya rito ulit, pero Mark Ryan Lago hindi rin siya nagpapayon. Makakawala kaya siya rito. Unang laban sa taon ng 2025. What's up mga sir, for today's videos? Magandang abangan ang ating makikita rito sa ating Open Pro. Dahil nandito ang mga sprinter kasama si Ian, si Pacquiao, si Darrell J. Evangelista. Andito ba ang mga batikan ng mga Team Exodus at saka Standard Excellent Noodles. Dalawa lang sila rito kasama kaya mapapalaban sila dyan. At Ninyo Lim galing from Linik yan. At dumayo rin dito sa may MCC kapag hindi kayo sanay dito sa may MCC. Nako, medyo mahirap din ha. Dahil hindi kayo basta-basta makakabanat dyan. Dahil kapag makabanat man kayo, pagdating rin sa dulo, magmiminor din kayo. Nakikita natin yung harapan ng peloton, grabing angatan nila. Pero yung mga sprinter, kalmadong kalmado lang na nasa loob ng peloton dahil nag-aantay sila. Yung kanilang domestic muna ang babanat at nandyan naman sa likuran si Azor Liman, yung ating breakaway, si Wes Rush Dave, Elvis Snip at si Kalkal ng Team Go for Gold. Ito yung peloton natin. Talagang grabe yung depensahan rito sa mga sprinter dahil mahirap din dito makawala at makapag-attempt ng breakaway talaga dahil hindi mo kasi maitutudo. Pero si Elvis Snip rito ay tinudo na niya yung kanyang paghatak sa lang breakaway. Pero si Bayani, wala mo ng kaibigan tayo ngayon. Kailangan laban-laban na muna <laughs> dito si Ruben. Andyan rin si Joma Alexis Pagara ng team Victoria. Ito si Dave, talagang pirsa ng hinatag dahil parang didikit na yung second group na nandyan na rin si John Paul. Talagang grabe kaagad yung habulan dito sa ating harapan at dumikit Lucero nakabuka si Rush. Hindi talaga sila pumapayag rito na yung lima ay agwat ng tuluyan kay dumikit Lucero at si Ian nakabungad na rin. Kailangan bantayan talaga rito ang mga sprinter ang ating aabangan kapag walang makakawala sa ating peloton. Elvis ni bumalik na dahil tinudo na sana niya at si Trace isang napakalakas na domestic ito ng Team Exodus. Pero si John Paul nakabungad at saka si Rush Pacquiao. Pero nasa likod naman si Darrell, mga sprinter ang ating aabangan rito at breakaway. Walo sila dito kasama si Alexis Pagara at Lucero. Tatlo na yung Team Exodus dito, si Trent, si Wes at si Jumar. At peloton rito, nagmamasid-masid si John Paul kung may aangat pa ba dyan para siya naman ang hahabol kapag may lalabas dyan. Naiwan si Pacquiao, si Ian <laughs> sa ating peloton. Naku, magandang pustahan ang ating aabangan rito sa mga sprinter. At kasama rito si George Dito sa breakaway, nandyan pa si Dave, ito Elvis Snape, napuputol sila at Jay Evangelista. Nag-jump na siya rito dahil nakita niya na yung peloton ay natutulog na rito, namamasyal na lang sila rito sa MCC, kaya ay lapilitan na si Jay na lumabas dahil wala siyang kakampi sa harapan. Yung mga nasa peloton nito ay may kakampi na, kaya talagang napilitan si Jay na lumabas doon sa ating peloton. Alexis Pagara, Kalkal, George, Wes, Lucero, Ras, marami sila at si John Paul dito na flat siya, kaya marami rito ang nag-aabang. Nako, paano na lang kaya dahil malaki ang pustahan natin rito kay John Paul. Sino kayang mga nakapusta? Malamang si QQ, si Escultura Escapade rito ang nakapusta dito kay John Paul. Kaya ano kaya ang kaganapan nito? Dahil naiwan si John Paul dahil na-flatan siya. Medyo kinakabahan na dito si Escultura kung makakadikit pa ba dahil malaki-laki ang pusta. Bayani tinutudo, binuka. Siyempre kailangan mong dumiskarte rito dahil yung lakas mo hindi dapat ubusin mo. Kailangan mong humanap rin ng diskarte para manalo. At ito yung ating second group, tinodo na dito at Elvis Snape Jolan kasama si Marcel Mok at Jay Evangelista. Apat yung ating second group at dumikit nga rito. Magandang abangan natin rito dahil nandito na si Jay, pero kailangan niya munang magre-recover din dyan dahil kanina solo siya para makadikit rito. Ito nasa likod si Jay doon ha sa ating breakaway at namamasyal na lang yung ating peloton rito sa MCC dahil meron na silang mga kakampi doon sa ating breakaway. Kaya itong ating peloton rito ay chillax na chillax lang, pwede na silang magkape dyan. At ito naman si Jomar, na flatan rin siya. Nako, hindi talaga para sa kanya. At kapag babagal yung ating breakaway yan, pwede silang abutan rito kaya kailangan rin lang dumiskarte. Hindi mo pwedeng ubusin lang dyan sa pagtatrangko mo para naman, eh syempre kailangan mo ring manalo dahil lahat to sila ay nandito sa loob ng karera ay nangangarap na nga manalo talaga. Pero si Elvis Nip tapos na yung kanyang trabaho daw. Grabe yung breakaway ni Elvis Nip ha. Kanina start tapos sinabol niya yung first group, dumikit. Pero syempre side over na muna, ensayo na muna siya. At maraming salamat sa lahat ng buong team Excellent Noodles. Shout out rin sa mga Team Kiddie from Bacolod. Shout out rin kay Erwin Nisan Pub, Ray Pubs Ruhenyo. Ito na si Bayani, tinutudo niya dito yung kanyang breakaway, Alexis Pagara, at biglang inutakan ni George itong si Jomar dahil alam niya na sprinter to, baka masilat sila. Kailangan iatras na muna ni George. <laughs> Nasa harapan, John Mark Gaminga, yo, eh, marami sila dito mga sprinter na iwan dito sa ating peloton. Ano kaya ang mga Mangyayari sa ating pustahan ngayon? Meron kayang? <laughs> Talagang grabe yung malaki na pustahan natin ngayon, ha? Kumbaga, yun nga lang, eh, si Eskultura, eh, naiwan yung kanyang pinustahan na flatan <laughs> si John Paul. At ito, nasa likod si Jay dahil grabe yung habol niya kanina. At si Jomar dito, medyo inutakan ni George doon. <laughs> Ganun talaga kapag pro, kailangan eh diskarte talaga ang kailangan rin dito eh. Dahil kapag pro eh sila yung mga marami ng experience sa laro. Sila yung may talagang kakayahan nga dumiskarte ng mga teknik nila. Kaya yung mga amateur dito ay mapapalaban, pero napakagandang panoorin natin ha, dahil yung mga ating mga amateur din ay hindi rin sila natatakot lumaban sa ating mga pro para naman ay dito sila mahahasa o mabibinat yung mga lakas-lakas nila. Ito, marami pa yung mga sprinter dito at dyan din si Patrick Lee, eh, Alexis Pagara. Yung kanyang sprinter nasa likuran, kaya kanyang rumimate rito sa ating breakaway. At si George O'Connor nandito sa likuran. John Paul Morales bumangat siya dito, nagwawala at hindi rin nagpapaiwan. Mark Ryan Lago ng Team Go for Gold. Lumabas si John Paul ha. Dahil nagpahinga, sumabog rin yung breakaway na rito dahil nagkasimplangan nga sa likuran. Kaya ito ay nagkawatak-watak yung ating breakaway. Alexis, second group. Si Rush, Wens, Dave, kasama si Jake Halkal. Ni. Talagang sumasabog sila. Yung kanilang breakaway kanina dahil nagkasimplangan, si Wins ang nawala ron. At Mark Ryan Lago, John Paul, dahil yung breakaway natin kanina ay sumasabog din sila. Ito yung peloton. Last lap tayo rito. Binuka ni George Lucero, abangan natin rito. Go for Gold versus Standard. Second group natin yan. At si Wins dito, nagtsatsaga rin siya para dumikit rin kay Alexis dito. Tinutudo na ni Wins yung kanyang pagtrangko at tuloy-tuloy rin dito. Mark Ryan Lago at John Paul Morales, abangan natin rito. Lucero nasa harapan. George dito daw unti-unti pumapantay. Kumanan itong Sergio. Humahabol Lucero at napaka. Tuloy na dito si George. Talagang sinasagad niya rito sa kanan at Lucero nasa likuran. Makakadikit mo kaya at hindi na dumikit. George ang ating champion. Lucero pangalawa naman natin rito at Alexis Pagara talagang sinasagad na sana niya pero si Ras humahabol at dito ay nagkakaipitan rin si Ras at saka si Kalkal. Muntikan pa sila rito at grabe dito si Alexis dito, tinutudo na sana pero grabe may pangrimate pa yung mga nasa likuran talaga, sinasagad rin dito ni Ras at muntikan rin si Kalkal at saka si Rush doon. Pangatlo natin dyan si Ras Bayani at saka si ito rimatihan rin natin sa likuran si Ian Tatin Di Ocampo, pero top 5 lang tayo sa ating Open Pro category. Congrats sa ating nananalo!